So, time check tayo, it's quarter to eight. So, ayan ang Pares Mami ni Ate James. Dami talagang tao. So, eight o'clock yan. From six uh, or five thirty, six thirty, seven, eight, nine, hanggang nine thirty. Madaming tao si Ate James. Ganyan ka tagumpay at kasikat ang kanyang Pares Mami. Yan ang Abus Pares Mami, located at Gordon Avenue. Uh, magandang gabi po and welcome to Papa Jo's Vlog. So, ang kwentuhan natin ngayon tungkol sa Pares Mami, tama po ba? Yun po ang tawag.
Yes po.
So, ma'am, ano pong itatawag ko sa inyo?
Yan na lang.
Gemma, Ate Gemma. Si Ate Gemma po, dito po yung kanyang pwesto, yung kanyang um, rolling food cart sa may Gordon Avenue. Okay? So, bisitahin niyo po si Ate Gemma. Dito po ako namimili rin sa kanya ng Pares Mami.
Mami.
Opo, paborito ko po yun. Um, sixty po, no? And then, pag may egg ay plus fifteen pesos.
Opo. seventy. Okay, seventy.
Ah, seventy.
Oo, ano na yon, ah, parang package na siya.
Okay po, okay po.
seventy o kaya kanin, ganun din siya.
Okay po. Anyway, binidyo ko naman yung ano, price list ninyo. Ate Gemma, una ko pong tanong sa inyo. Kung kaya po sagutin, sagutin. Pagka hindi po, secret na lang, no, sabihin niyo po. Or pass. Ate Gemma, um, unang negosyo niyo po ito?
Yes po.
Unang-una talaga.
Yes po.
Kailan po kayo nag-start? Ilang taon na po tumatakbo yung business?
Ah, pandemic. Start nung nag-pandemic.
Nag-start pandemic, parang ano po, twenty twenty-two.
Opo. Yes po.
Okay po. So, nung nag-umpisa po yung negosyo ninyo, ano po yung takbuhan? Malakas agad?
Ay, hindi po.
Mahina? Hindi.
Mahina. Kasi ilan lang ang tao noon.
Mama, tuloy mo na!
Ilan lang mga tao noon, madam.
Ilan yung tao?
Hindi ba, ano noon?
Lock, lockdown.
Ah, lock, lockdown. Oo.
Okay po. Um, kailan, anong buwan po yun? Naalala nyo po? twenty twenty-two.
Ah, nag-start kami dito kasi November eleven. Nag, ano na kami, nag,
Teka, November. Eh, anong taon yun?
yun nga po.
twenty twenty.
Pandemic yun eh.
Pandemic. twenty twenty-two.
Kasi nung, oh, kasi nung dinala nila dito yung cart na yan, dami pang chichiburit yung galing sa Manila kasi kuya.
Opo, twenty. Galing sa Parañaque pa.
Parañaque. Kaya po.
Okay, okay. At Ate Gemma, mga ilang buwan bago lumakas yung paninda?
After na ng pandemic, sir.
After na ng pandemic.
Opo.
May time bang nalugi?
Na?
May time na nalugi?
Ay, hindi naman po. Sa biyaya naman ni Lord po.
Okay, okay, okay. One minute po ah. Ayun, may na ano, may na Realize kami ni Ate James, ano pala,
Pandemic. Noon, twenty twenty, nag-start kami dito November eighteen.
twenty twenty.
Wala pa dito.
twenty twenty.
Oo. Hindi pa kami dito nakapwesto nun, sir. Diyan pa sa may dito.
Hindi pa dito.
Sa may ano ng seven eleven sa side.
Ah, dito po sa kabila.
Oo, tuwing umaga pa lang yon. Hindi kami, hindi pa kami, hindi masyado nga.
Tuwing umaga pa lang. Malakas ba pag umaga? Hindi masyado, di ba? Panggabi talagang pares.
Oo.
So,
Mayroon din kumakain, pero hindi,
ilang buwan kayo nagpang umaga?
uh, bali nag, ano, natapos namin yun, nag-January, nag-start na kami sa ganito.
Dito na po, panggabi na.
Opo, yung medyo paano-ano na yung mga ano.
May time din na nalugi.
Ay, hindi po.
Hindi, talagang kumikita.
Sa biyaya naman ni Lord.
Okay, okay po. So, good po.
Mm, hindi naman po.
Tapos,
Kasi nung una, sir, hindi naman kami full pack mag, ano noon. Nag-start lang kami sa ah, dalawang kilong baka, tatlong kilong kanin, yun lang, yun yung start.
ah, okay po, okay po. Okay po. Start is small talaga. Pero mabilis po nakilala, no?
Ah, yung anak kong babae, alam mo, ma, ano yun eh, mabuka.
Ma,
Kaya yun, parang siya lagi ang nag, siya lagi talagang nag, nag, ano, nag, ano sa mga tao, nag-a-approach na para sa mami kayo, sir.
kailangan talaga po. Okay po. Okay po. Then, Ate James, magkano approximate na kailangan puhunan sa equipments?
Ay, bali kasi yan, sir, ano na yan eh, nabili namin yan, ano na, second hand na.
Itong, the, the whole thing, motorcycle and kolong-kolong.
At yung bali, ano, thirty-two thousand plus pina-renovate namin.
thirty-two yung thousand tong kolong-kolong.
Oh, pero pinaayos namin yan, sir, twelve thousand.
Naku, edi forty-five, parang ganon.
Lahat.
Ang kolong-kolong pa lang.
Hindi, thirty, forty, ano, forty-five, forty-five.
forty-two, forty-five. Oh. And then, ang motor, ay kasama na.
Eh, kasama na yun, nung nabili namin. thirty-two, kasama na, kasama na yung motor.
Ay, ay, okay, okay. Panalo pala.
Oo, panalo ka oo.
Mura pala. Sobrang mura pala. Okay po. And then, um, pang araw-araw na puhunan, magkano?
Ay, sa ngayon?
Opo. Sa ngayon, yung malakas ka na ngayon, malakas po to talaga.
Ay, sa ngayon, ano, maabot kami ng nuwebe.
Up, isang araw.
Oo.
So, kailangan may nuwebe ka pa.
Kasi ang karne, gawa na yan eh, sir eh. Uh, nami-maintain namin minsan yung fifteen kilo o daily. Ito, itong ganito.
Opo, opo. Tapos mukhang laging ubos po, no?
Ah, may usually, minsan pag naubos na yung kanin, nakakabili din kami. Pero pag naubos na yung sabaw, wala na kaming choice kundi umuwi na.
Ah, okay po. Okay po. So, approximately, ayun, mm, mga kakwentuhan. Ang rolling food cart po, second hand po, forty-five, maayos po, maganda po.
Mm, ano.
Mamaya bibidyo ko po. Ah, mga stainless na nga po yata actually.
Ah, forest stainless lahat po.
And then, yung nine thousand po na puhunan daily, huwag po kayo ganong malula doon kasi po itong um, Mami Pares ni Ate Gemma, medyo malakas na po ito.
Ah,
Mag-start naman po ng ano eh, uh, konti-konti, start small, so wag po kayo malulula na nine thousand agad ang araw-araw. Um, Ate Gemma, ilang tao kailangan mo?
para sa
Lahat ng magtatrabaho sa'yo pag nagtitinda.
Ah, katulad niyan, may kasama ako ngayon.
Opo.
Dapat sana tatlo yun.
Opo.
Kaya lang, di ba may trabaho na yung mga anak ko.
Opo.
Isa na lang anak ko. Ang hirap kasi kumuha ng ano, yung tao na talagang may may puso talagang ano, kumilos.
Oh, yun lang. Opo. Yung tamang tao, no?
Kasi ayaw ko kasi, oo.
Opo.
Ayaw ko kasi yung papasok ngayon, kinabukasan, hindi. Ay, pangit, di ba?
Ay, hindi na. Sa ngayon po, may tat...
Tapos meron akong tao sa bahay, yung taga, ano, taga-hiwa ng mga condiment, taga, hindi po.
Hindi sumasama yun dito.
Sa bahay lang siya.
Bahay lang yun. Ilan po kayo ngayon dito?
Bali, dalawa lang kami.
Dito ah. Dalawa lang?
Oo. Hindi kasi yung anak ko, yung lalaki, yun yung nagluluto.
Hello?
Tapos isa sa bahay. Tapos ako, ako din gumagalaw din doon sa bahay.
Opo, opo.
Tapos minsan lima yung anak ko. Lima kami kuminsan.
Lima. Lima lahat-lahat ng tao. Bukod sa trabahador sa bahay, bukod sa trabahador dito sa service, pagka nagtitinda na.
Mm, oo, yun.
Um, Ate Gemma, ilang oras nyo piniprepare? Anong oras kayo kikilos?
Ah, eleven.
Ng umaga. Pero nakaredy na yung karne noon, pipick upin na lang.
Opo, eleven. Mama, wala pa. Wala, hindi po. Ilalaga pa yun.
Eh, hindi. Eh, yung mamamalengke pa.
Hihiwain pa ng anak. Siya nga, yun nga.
Anong oras yung mamamalengke?
ten thirty, umalis sa bahay.
Ah, okay, okay. Tapos, hi- laga ng baka, hiwa ng gulay.
Baka, oh. Diyan na. Ang trabaho naman ng anak ko, magluto lang ng hiwa lang magluto. Siya nagluluto, tsaka yung sa kanin.
So, hindi po ganun puyat.
Hindi naman. Kasi pagka natapos naman ito, napupuyat lang siya sa paglalaro.
Kasi, ah, okay, okay. Kasi kami puyat kami kasi gigising kami na uwi kami alas dose, makakatulog ng alauna, ligpit, palengke alas otso. Kami puyat. Opo.
Ah, sa kanya hindi.
Dalawa lang kami kasi.
Oo.
Dalawa lang kami.
Ah, oo.
Opo. Tapos, um, Ate Gemma, sa pasweldo, kaya naman pasweldohin.
Hmm. Ay naman po.
Mm, hindi naman talagang sweldong parang
Ay, galing ito. Katulad nitong staff ko dito, three fifty ah.
three fifty.
Oo.
Ilang oras yon?
Simula ng five.
Pero dito lang siya, no? Ah, okay, okay.
Oo, dito lang.
Tapos anong oras po kayo, nags- hindi ko pa kayo nakita nagsara na nauna kayo sa akin eh.
Ah, hindi. Mga ten thirty ganyan.
ten thirty po, eleven.
eleven. Approximately ten, ano, ah, usually ang uwi namin mga eleven. Kasi siyempre nagliligpit pa.
eleven.
Mga ten thirty ubos na ganyan.
So, um, ilang taon na ito, bale? Almost three years.
three years. Mag four years na nitong November.
Ano po, ano po naitulong na negosyo sa sa inyo?
Ay, malaki na po.
Malaki?
Malaki na po. Biyaya ni Lord Sir na malaki na naibibigay sa amin to.
Okay po. Okay po, okay po. Okay. Yun po, ha. Malaki.
Mm-hmm, malaki na po.
Malaki.
Diba, nakabili na rin kami ng tricycle.
Hindi na lang. Okay, isang tricycle pa po.
Sa yun.
Opo po.
Tapos, eh, siyempre, ah, sa mga anak ko, malaking tulong din.
Kayo, Ate James, kayo po talagang may-ari.
Nakaka,
Kayo ang proprietor, um, boss, kumbaga.
ah, bali, ah, hindi naman totally boss. Bali yung ano kami ng anak ko, yung kasi yung anak ko talaga nagdala galing Parañaque. Ngayon dito na, ako parang ako na nag-finance din na dito.
Ah, okay, okay po. Ate James, may... Ayun, sige po, <laughs> go lang. <laughs> Go lang.
Ay, sandali.
<laughs> Sige po, go lang po. Ah, tignan niyo po yung ah, it's, ano, ayan po. Napakadami pa rin pong tao. Alanganing oras na po. I think it's nine thirty. I don't know. It's ten. Um, ayun po yung tindahan ko nasa kabila. Nihintay ako. Meron lang ano, bumisita. <laughs> Sige, ito po yung ano, Abus Pares. Yan. Pares with rice. Ayan po yung mga available nilang paninda. Alas nuwebe po natin siya binidyo, no? Kasi masyado pong busy itong lugar na to eh. So, ayan. Ito po ay ang Abus Pares. nine thirty.
Ayun.
Ayan, dami pa nakain.
Ay, sino yung mag-take out? Take out po? Mami? Ha?
Hiramin ko muna yung ano, lagyan ko rekado.
nine thirty na actually.
Tama sa boy, walay? Tama?
Sige lang, Ate James. Okay lang po kung busy kayo.
Hindi, okay na. Ah, bigyan naman na sila.
Okay.